Ha? Apa ka di? Oh, ampa salungat dili. Oh. Pantulo kag panupat. Oh, maluson. Oh. Aluson pakadto. 9. Oh. Pinakaibabaw nan dako ano? Bali pasugad sina. Di ba ini pakadto sito.
Yan pa. Yan, 10 anay. Di ba 30-30 anay?
Oh.
O, parehas 10. Di tapos mapatong na naman.
Oh, ano sa ibabaw gali?
Oo.
Oh, duha na ibabaw.
Dua naman.
Oh.
Numong. Nibi na lang kay magaan naman na yung tubig yan.
Oh.
Kay para an iba natin gamitin natin dyan.
Oh.
Pambiga.
Oh.
Para kumasya.
Okay, igo na.
Tapos mga pang ano pa natin.
Ano mo igo na ito? Ito anilyo mo igo na ito.
Panindingan. Han?
Anilyo. Pero ito kagatas.
Igo na ito pag nabin ko tanan. Naka 300 pa marunuhon ko.
Oo. Oh, tama-tama ito mga alas 12 tapos na gali.
Oo.
Makaturog na gayud. <laughs>
Ano ba? Ano ba? Ano ito na ako ano ko ay, adiyo, okay.
Ano na?
Ini dili gid bayan dili gid mag ano. Na ano ko na, dili gid maglabos ang darag ko pati niya.
Oo. Ano gid na matiskog.
Pag binuhos.
Oo.
Di ba ipiton tayo ni.
Oo.
Tapos buhos, tapos may pitik. Ano speaker mo gamit mo?
Han?
Wala na niya pakamang maayo.
Ading gulayan namon di oh.
Ang pichay, oh. Harvest na ang pichay. Hinarbis na.
Nervous na sa manok siguro. O may latoy. Ano to sa Tagalog ng latoy? Sitaw pala, sitaw. Kamatis. Maganda dito, halo-halo yung ano tanim. May ha?
May pitsay. Yung pitsay kaso wala nang dahon. Inubos ng manok. Ayan. Yung kamatis. Banda dito, halo-halo. Isang ano lang. May talong. May sili. Oh. Saan ka pa? Halo-halo lang oh. Ito pa. Sitaw. Tapos malunggay. May malunggay pa dito. Pitsay oh. Ayan yung pitsay. Sili, namulaklak na yung sili oh. Ayan oh. Namumulaklak na. Namumulaklak.
Walang tawday.
Ayan mga kamix, nagbabakal kami oh. Si Jumo, si ano pala.
Diyan kita mga kasag kita pagkalamo.
Si Kano.
Ayan mga kamix. Malapit na matapos ni Jumong at saka ni Kano. Mabibilis talaga itong mga to. Oh. Ayan oh. Jumong tapos na. Kailan ang ano nito? Hindi pa pala na ano yan dyan ano? Espesiran yung isa. Kuha pala ako ng spacer. Ayan o. Isang ano na lang. Isang ano ba yung tawag dyan? Isang kahon. Ito na lang oh. Yan na lang ang hindi pa tapos. Ito tapos na din. Kasi Kano. Masyadong seryoso yan si Kano pag nagtrabaho kaya madali matapos. Yan mga kamix, oh, seryosong seryoso yan eh. Ganun din si Jumong. Pero si Jumong may pagka-comedy yan eh. Pero madali din matapos yung ano, pag, kahit may pagka-comedy yan, madali matapos pag nagtrabaho yan. Si Kano naman masyadong seryoso yan oh.
Mga kamix, subscribe mga kamix. Huwag kalimutan.